Pag may mga anomalya, nagre-resign ang mga presidente, mga prime minister. Yung iba nga nagpapakamatay eh. Eh dito pakapalan ng mukha. So dapat maawa na si President Marcos. Ang bwerta niya, ako na masama. <laughs> Yung bagong uh, attack dog nila, si uh, Claire Castro. Uh, ako na binububog para may divert. Yun, uh, diversion yung binabanatan ng iba para hindi na ma-question yung kanila. Eh may record na mga Marcoses, twenty-one martial law years sila na presidente. Nag-senator si Bongbong, may plunder case. Oh. Tapos ngayon, <laughs> wag po tayo makalimot. Mauubos po tayo kung hindi tayo magbago. Kaya suggestion ko, yung mga ibang countries, pag may mga anomalya, nagre-resign ang mga presidente, mga prime minister. Yung iba nga nagpapakamatay eh. Eh dito pakapalan ng mukha. So dapat maawa na si President Marcos ah mag-resign.